Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, rido ng dalawang grupo sa Maguindanao del Sur tinuldukan. Pagdami ng Chinese ships sa WPS Panakip Butas sa banggaan ng dalawang barko ayon sa National Maritime Council. 14 na katao arestado sa scam hub sa Parañaque, menor de edad na biktima nasagip.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Matagumpay na tinuldukan ang matagal ng rido sa pagitan nina Commander Zainudin Kiaro at Commander Kagi Gani Adam ng Maguindanao del Sur. Bunga ng koordinasyon ng pamahalaang panlalawigan, PNP, MILF at iba pang lokal na opisyal na pagkasunduan ng parehong panig na susunod sila sa pananagutan, kabilang ang legal na parusa at posibleng pagpapatalsik sa MILF sa oras ng paglabag. Sinaksihan ito ng ilang matataas na opisyal na pinangunahan ni Governor Datu Ali Datu sa Talayan, Midtimbang. Noong nagdaang linggo nang nauwi sa madugong bakbakan ang alitan ng dalawang angkan, dahilan para lumikas ang mga residente sa Barangay Libutan, Liab, Bagumbong, Daladap, Linantangan at Pinbalkan. Tiniyak naman ang ligtas na pagpapabalik sa mga residente ng mga nasabing lugar matapos ang kasunduan. Sinabi ng National Maritime Council o NMC na maaaring layunin ng China na protektahan ang kanilang imahe matapos ang naganap na banggaan sa pagitan ng China Coast Guard at People's Liberation Army Navy noong nakaraang linggo. Ayon sa Philippine Navy, mula noong August 14, nag-deploy ang China ng 7 CCG vessels at 13 Chinese Maritime Militia ships sa Bajo de Masinloc, habang ang Philippine Coast Guard o PCG ay may isang barko lamang na BRP Teresa Magbanua. Ayon kay NMC spokesperson Undersecretary Alexander Lopez, posibleng sinusubukan ng China na baliktarin ang nangyari para ipakita na sila pa rin ang may control sa lugar at matabunan ng insidente. Naunang iniulat na nagbanggaan ng CCG vessel 3104 at PLA Navy Ship 164 habang sinusundan ng BRP Suluan 10.5 nautical miles mula sa Bajo de Masinloc. Lubhang nasira ang harapang bahagi ng CCG vessel habang hindi pa kumpirmado ng China kung may namatay sa insidente. Arestado ang 14 na katao kabilang ang isang babaeng Chinese sa isang raid sa hinihinalang scam hub sa Bayport West Garden Residences, Parañaque noong nakaraang linggo ayon sa pulisya. Sa pangunguna ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG, Anti-Organized Crime Unit AOCU at DOJ IACAT, arestado ang mga suspect at nailigtas ang isang 17-year-old na biktima ng online task job scam. Nasamsam sa operasyon ng 70 desktop computers, mobile phones at mga dokumento, pati na rin ang cryptocurrency account numbers. Ang mga suspect ay nahaharap sa mga kasong paglabag sa Anti-Trafficking in Persons Act, Cybercrime Prevention Act at Anti-Financial Account Scamming Act.
Inilipat naman ang na-rescue na menor de edad sa DSWD para sa karampatang tulong. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.